Alden Richards umamin na sa naging pagpapakasal nila ni Kathryn Bernardo. Maine Mendoza hindi makapaniwala. Sumulpot na naman ang mga bali-balita tungkol daw sa pagpapakasal ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Makikita rito ang mga balita na nagkukumpirma sa umano'y pag-amin daw ni Alden Richards. Isa na rin kasi dito ang mga pinagsasabi ni Joross sa kanyang mga interview na nagpapatunay daw ng may mga kislap manangging samahan ni Alden Richards at Kathryn Bernardo noong nagsushooting ng Hello Love Again. Marami rin ang mga vlogger na nagkukumpirma dito ang ginagawa raw umano ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ngunit gaano ba ito katotoo? Ang mga nagpapakalat na nagpakasal daw umano si Alden Richards at Kathryn Bernardo ay isa sa mga bashers na kahit kailan ay hindi kailangang paniwalaan dahil ito ay nagsasabi lamang ng kung ano-ano. Dinadagdagan lamang ito ng iba't ibang mga vlogger na talagang gustong masira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil kahit si Maine Mendoza ay nagtataka at hindi kayang paniwalaan ang ganitong mga balita, lalong-lalo na at kilalang kilala niya si Alden Richards, ang pag-uugali nito at ang loyalty niya sa kanya. Ayon kay Miss Pitts Gorilla, kumakalat nga ang ginawa raw pagpapakasal ni Alden Richards at Kathryn Bernardo, ngunit wala itong katotohanan. Sinabi na ito ni Alden Richards dati pa lamang at kailanman ay hindi na ito magbabago. Kilala natin si Alden Richards na hindi magsisinungaling sa publiko. Kaya bakit kailangang paniwalaan ito? Dahil kung nagsabi na si Alden Richards dati na wala lang sila ni Kathryn Bernardo at sila ay magkaibigan lamang, ay dapat hindi na ito ine-entertain dahil ang mga balitang ito ay wala namang katotohanan. Bagamat maraming naniniwala dito na mga bashers at mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, ay talagang hindi dapat ito paniwalaan ng publiko dahil matatalino na ang buong AlDub Nation at kahit kailanman ay hindi na sila maloloko ng ganitong balita. Lalong-lalo na, alam na alam ng buong AlDub Nation na ang paninirang ito ay dahil lamang sa kasikatan ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza.
Isa na rin ito na dahilan para masira at makagawa ng ibang proyekto ang lalaki o at babae man na gustong makatrabaho si Alden Richards at Maine Mendoza. Dahil kung matatandaan at mapapansin nyo lamang, napakaraming babae ngayon ang gustong makatrabaho si Alden Richards. Kung mapapansin nyo sa mga interview ng mga babaeng ito ay si Alden Richards ang bukang bibig nila at kahit kailanman ay hindi sila naghangad ng iba. Gustong gusto talaga nila ang kasikatan ni Alden Richards ay mapunta rin sa kanila. Kaya nga ganito ang nangyayari. Hindi man natin mapilit kung sino-sino ang mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay kailangan naman nating matuto sa mga naging pangyayari noon noong AlDub pa lang. Kung matatandaan nyo ay napakarami na rin ng mga nanira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Lalong-lalo na ang mga bashers nila na alam naman natin kung saan nanggaling at ito ay nagtutuloy-tuloy pa rin. Ito ay ang mga fans ng mga Brand X at lalong-lalo na ang mga fans ng KathNiel dati na talagang sa simula pa lamang ay alam natin na gustong-gusto nang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon na sila ay napakasikat at napakatayog ng karir. Ayon naman kay Poki Balboa, dapat nga ay hindi nila sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa bandang huli, sila lang rin naman ang makapagsasabi kung ayaw na nila sa isa't isa. Hindi pa ngayon ang oras dahil hindi nila pag-amin sa publiko ay talagang gusto rin nila itong mangyari. Dahil nga naman ang pag-amin nila sa publiko ay katumbas ng kasiraan nila. Dahil marami nga ngayong naninira sa kanila, hindi pa sila umaamin ng tahasan. Ngunit ang alam ng buong AlDub Nation ay talagang totoo at real na real ang kanilang relasyon. Kaya hanggang ngayon ay may naninira pa rin sa kanila. Dapat talaga ay pag-aksayahan na nila ito ng panahon. Nang sa gayon ay hindi na sila mapilit na aminin pa sa publiko ito. Dahil ang AlDub Nation ay alam naman ang totoo at kahit kailan hindi na sila masisira dito. Noong time pa ng AlDub Nation ay napakarami na ring naninira sa kanila kahit hindi pa sila noon kasikat. Talagang todo na rin ang paninira sa kanila. Ngunit nang sumikat ang AlDub at talagang nagsusunod-sunod na ang kanilang mga komersyal at mga proyekto, diyan nagsimula ang kagalit-galitan ng mga fandom sa kanilang dalawa.
Kung maiisip nyo at matatandaan, hindi lang iisang fandom ang kalaban ni Maine Mendoza at Alden Richards, ngunit buong fandom ng Brand X. Diyan mo talaga malalaman na talagang hanggang ngayon ay marami pa rin naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil itong mga fandom na ito ay gusto sa kanila lamang mapunta ang mga pansin ng ibang tao at ipagpatuloy nila kung anuman ang nasimulan nila dati na pagsira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Sa dati naman ay talaga na nila itong ginagawa. Hindi pa si Maine Mendoza at Alden Richards dati ay marami na rin na bumabatikos kay Alden Richards noong nagsisimula pa lamang siya. Kaya dapat ay maging matalino ang buong AlDub Nation at kahit kailan, hinding-hindi ito pwedeng mangyari dahil pag nasira nila si Alden Richards at Maine Mendoza ay katapusan na ng lahat ng mga fandom na gustong sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dapat ay mag-ingat si Maine Mendoza at Alden Richards na hindi mapagpaniwala agad sa mga balita na talagang alam natin na hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin. At kahit kailanman ay hindi na mababago ito. Noong dati pa man lang ay talagang sinisira na sila. Ngayon pa kaya na talagang nagbubuga ng apoy si Maine Mendoza at Alden Richards sa lakas ng kanilang karir. Kaya kahit anong gawin nila ay alam natin na hindi masisira ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!